Penalty nito nasa 2,000. Sa City
No, no. This is a driver. This is a... That? Uy, malaki.
Do you have ID?
It's... Mahirap mag ano. Malapad pa to mga boss.
Keep in here. Keep ID in here.
ID?
Yes.
This is ID, driver license.
Keep in here.
I no, this is a driver license.
Oh, I know.
You pick.
Ah, no picture. Keep in here.
I know. This is a driver license. I drive.
等一下，我
Yeah, this is ID.
I need keep here.
No, no. This is a driver. This is a...
取消，取消，取消，取消。不给，不给，不跟他说了。I said I need keep here. I told you.
No ID?
Here, if you keep me, okay.
I know this.
So cannot.
I cannot drive this.
Yeah, so I said I need to keep here.
Okay, you remove. So alright mga boss. Ang layo ng pinuntahan natin dito. Almost 15 minutes. Ang layo ng binahe natin, boss. Tapos ngayon, ayun. Wala na. So lugi na tayo dito sa gas. Pero laban lang. Ayun mga boss, ang nangyari kasi doon, kaya ano, paliwanag ko lang. Balikan yon pag nakadrop off ako doon sa pupuntahan, sa Mandaluyong. Babalik ko rin dito yung bayad. Ikulik ko yung bayad doon. Pera naman ang dala ko pagbalik. Ang gusto nila, mag-iwan ako ng ID. Although, hindi natin pwedeng mag-iwan mga boss. Personal natin yon. Picturean, oo, sige, okay. Pero yung iwanan mo yung ano, yung original mo, ID, tapos hawakan nila. Huwag natin gawin yon mga boss. Kung wala silang tiwala sa atin, huwag tayong pumayag sa gusto nila. Ayun, lugi na. Naubos na yung oras natin, tapos gasolina natin.
Turn National Avenue.
Ayun mga boss, nahuli ako. So, ayun, kasama ko rin si Paps. Dalawa kami. Lalamove.
Balik ko yung lisensya, kuya.
Sir,
Papirma lang ako sa baba.
magkano po yan, sir? Yung ano
Ilagay ko telephone number mamaya. Papirma muna ako. Sa baba.
Sige.
10 days naman to, sir. Pwede mong balikan.
Sige. Ano eh, ang tawag dyan, nagkamali tayo eh. Tanggapin na lang natin pagkakamali natin.
May tanong kayo, sir. May telephone number dito.
Bale, ano po yung sa number, sir? Ano po yung ano?
Kung may tanong kayo sa violation, tungkol sa violation, sa presyo, tanong nyo na lang sa opisina. Ito po yung address, 10 working days.
Sir, ano po, sir? Yung ano nyo lang, sir, para alam ko lang na kung sa palagay nyo lang.
Ito kasi, sir, ang violation po natin, illegal counterflow.
Sa palagay nyo lang.
Ito, UB16 illegal counterflow. Penalty nito, nasa 2,000. Sa City Hall po yan babayaran.
Mga ilang araw to, sir?
Ha?
Mga ilang araw?
Valid for 10 days yung ticket.
14 days.
Oh, wag mo lang papalagpasin ng 10 days.
Nagmadali kasi tayo eh. Traffic kasi. So, ayun, tapos may enforcer para. So, nagkamali tayo mga boss. Dali. Nakita kasi kita eh, nakasunod na.
Hindi, sumunod din ako sa isa eh.
Sumunod na ako eh. Yung pala, bulaga pala tayo rito. Nakita ko kasi may mga nagdiretsuhan na eh. Makakalusot sana ako eh. Kaya lang yung ano, may tumawid na babae, hindi ako makadaan. Kaya natagalan ako. Lastik na to. <laughs> Ayan, tanggapin na lang natin pagkakamali. Ayan mga boss, habang nagdo-drive ako, habang nagbabiyaya ako, iniisip ko, babayaran ko. Itong pagod natin, mapupunta lang din sa pagbabayad natin ng ating violation. Yung paghihirapan natin, bilang Lalamove rider, 2,000 daw. So ayun mga boss, kung ayaw natin talagang magbayad or malagyan ng violation, so sumunod na lang talaga tayo sa batas trapiko. Huwag tayo magmadali, kailangan nating maghintay talaga sa tamang oras. Ayun, lesson learned para sa akin yon mga boss, at sa mga kapwa ko dyan na hindi pa nahuhuli, hindi pa nachachambahan. Siguro itigil-tigil nyo na yung mga ganon, kasi may time talaga na mahuhuli tayo na hindi natin expected na mabubulaga na rin tayo. So although hindi ko naman talaga yung gawain mga boss. First time ko lang din yon na ginawa. So ayun, natsambahan talaga tayo. Sinundan ko kasi maraming ano, gumawa ng ganon. Sumunod na rin ako. Kumbaga ako na yung pinakahuling-huli. Ako na, wala nang sumusunod sa akin, pero marami akong sinusundan. Tayo yung ano, nakita ng mata ng mga enforcer. Tsamba rin ng mga una, hindi na sila nahuli kasi hindi sila napansin. So tayong huli yung napansin.